Sure pinag-aralan po ito ng ating uh, I A T F, uh, headed by the Department of Health naman. No? It's uh, based on good science naman always. Uh, every month, every week, pinag-aralan naman po ng ating gobyerno yan. Uh, suportado ko po ito. Ngunit uh, bilang uh, Committee Chair on Health, hinihikayat ko pa rin po ang ating mga kababayan na huwag maging kumpiyansa. Habang uh, nandiyan dyan si COVID, delikado pa rin po ang uh, panahon. Wala naman siguro mawawala sa atin kung suotin po natin ang ating uh, mask. Mas mahirap pong uh, magkasakit, sa totoo lang po. Sa public transportation, dikit-dikit tayo, magkakalapit, at uh, hindi ma- maiwasan na uh, dyan po yung uh, hawaan. So, kaya gaya ng sinasabi ko po, though uh, voluntary na po sa mga open areas yung uh, pagsusuot ng mask, hinihikayat ko pa rin po ang ating mga kababayan, kung hindi naman po discomfort on your part na magsuot ng mask, pakisuot na rin po ng inyong uh, mask. Delikado pa po. At uh, hinihikayat ko rin po ang ating mga kababayan na magpa-booster na po. I'm sure marami pa tayong available na vaccines na sa lahat po ng mga qualified na magpa-booster, magpa-booster na po kayo. Kesa naman po ma-expire itong mga bakunang ito. Ang nangyayari kasi ngayon, uh, kulang yung uh, information drive natin na ipaintindi sa mga kababayan natin na kulang talaga, kulang pa rin, hindi pa sapat yung uh, initial uh, two doses. Eh, hindi naman po lahat ng mga kababayan natin ay uh, nakakapag-kuha uh, ng antibodies. Yung iba nakakuha ng antibodies, doon nagpapa-booster. Yung mga kababayan nating uh, hindi maka-afford na magpa-kuha ng antibodies, eh, nagiging kumpiyansa na po. Sabi nila, ito, bakunado. Lalo-lalo na po sa mga malalayong lugar. Sabi nila, pag bakunado na sila, ayaw na nilang magpa-booster. Hindi pa po uh, enough yung dalawang uh, doses lang po. Kung qualified na kayo sa pagpapa-booster, magpa-booster na po kayo. Libre naman po ito mula sa gobyerno. Pinaghirapan po ito ng gobyerno now. Nandiyan dyan na yung bakuna, sobra-sobra na nga, magpabakuna na po kayo.